So ito yung nagawa natin. Tapos natin malinisan, nasimbol na din. So, kakabit natin.
Lahat magaling sila.
Ah, boss, yan. Ayan, kabit ko na. Pagnahin natin. Yan. Starting ampere eleven point nine. Mababa pa. Tingnan natin kung anong lalabas sa tawas. Okay na mga boss, ito yung final na ampere ng ating unit. twelve point eight full operation. So ayan, naikabit na natin. Okay na. Sir, ano masabi mo, sir?
Very good. Excellent.
So mga boss, kung napadaan mo ito sa inyong wall, sa ating uh, sa inyong mga YouTube channel, ay mga nanonood kayo ng YouTube, kung scroll naman ito, baka pwede naman pa-subscribe yan sa ating YouTube, YouTube channel, Panday the Technician, at saka ang ating Facebook page, Panday the Technician din. Paki ano na lang, pag dumaan sa inyong wall, kung nagustuhan nyo ating video, salamat. Pa-like na, na din dyan, pa-share, pa-follow sa ating Facebook page para sa ating susunod pa mga video na gagawin. Salamat!